Good morning, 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 mga kuya Ombao sa mansulok ng mundo. Good morning. Shout out sa lahat. At ato yung Kuya Ombao ay bibiyahe na naman sa araw na ito. Araw ng Huwebes ngayon araw na ito. Eh, samahan niyo ako sa aking biyahe. So let's go. Good morning, good morning, good morning. Mapagpalang araw sa ating lahat mga kuya Ombao. Araw natin ngayon is Thursday, uh, February twenty, twenty twenty-five na naman tayo mga kuya Ombao. So ayan, update lang ang Kuya Ombao sa ating biyahe ngayon kasi wala tayong vlog-vlog kasi busy ang Kuya Ombao ninyo. So wala na tayong ibang gagawin kundi mag-shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa lahat ng nakakilala kay Kuya Ombao saan man sulok ng mundo. Mga ka-Team D F F natin dyan, shoutout, good morning, good morning. Lalo sa atin Admin Jinsky, A B, at ang ating team leader si Ricky Vlog, tsaka co-admin Mariam twenty-one Vlog, at sa lahat ng Team D F F, mga channel members, good morning, good morning. Saan man sulok ng mundo, ingat-ingat po tayo sa ating gagawin, mga ginagawa natin sa buhay, kung ano man ginagawa natin sa buhay, ingat-ingat. Shout out din sa mama ko dyan sa Burias Island, Atendedo family at Ombao family. Yan, shout out sa mga nakakilala sa akin dyan, sa mga taga Burias Island. Mag-shout out lang muna tayo kay Idol Alcaraz T V. Yan, shout out kay Manoy Alcaraz <clears throat> T V. Yan, shout out sa mga vlogger dyan sa Burias Island. Sana makauwi ko ba, makapag-collab sa mga vlogger dyan ng mga <clears throat> kababayan ko dyan sa Burias Island. So ayan lang ang ating update ngayon sa araw nito. At ang Kuya Ombao ninyo ay bibiyahe. Bibiyahe tayo ngayon sa ating araw-araw na panghanap buhay. So sana swertein tayo ngayon sa ating mga pasahero. Sana marami mag-book ngayon. Shout out pala sa mga kaano dyan, uh, magbubook kay Kuya Ombao, ha. <clears throat> Kontakin nyo na lang si Ombao kahit di kayo mag-book kung may lakad kayo. Andito si Kuya Ombao, ah. <clears throat> Basta bahala na kayo magbigay ng panggas kay Kuya Ombao. So ayan lang, andito lang si Kuya Ombao laging anytime. Basta kontakin nyo lang si Kuya Ombao kung alam nyo yung number ko. Kung di nyo man alam, uh, wala tayo. <laughs> Wala tayong maano yan, wala tayong makukuha niya na pasahero. So ayan lang, ingat-ingat ang lahat. Uh, good morning, good morning naman sa atin lahat. So tayo bibiyahe na naman. Bye-bye. Ombao lang, Ombao lang ha, Kuya Ombao lang, Kuya Ombao. YouTube channel, Kuya Ombao. Bye-bye. Love you all, God bless all. Bye-bye. <laughs> Daming babay ah.
Sa mundo ng saya, kasama si Kuya Ombao.